Morning guys. Bumili ako ng ulam sa mall kanina. Medyo maaga ako nagpunta doon. Para maagang makapag-prepare kasi may pasok yung anak ko. Hinahati-hati ko na siya. Para pag iluluto ko, madali na siya iluto. Ayan. Ito guys. Ito pa. Ito nga pala yung mga binili ko guys. Meron akong pang tinola, meron akong pang prito. Siyempre, meron din akong pang adobo. Nasaan pang adobo ko ito? Ayan, kasi pinaghihiwa-hiwalay ko na para madaling iluto. Hindi yung ano siya. Para pag nilabas ko siya ng ref, yun, isa-isa na lang siya, hindi na siya sama-sama, diba? Tsaka ipapakita ko sa inyo, yan, ulam yan ni Winter. Pinaghihiwa-hiwalay ko na, hinahati-hati ko na para madali kong kunin sa ref. Tsaka guys, kaya ganyan yung kaliliit, gawa ng inahalo ko lang po yan sa gulay. Like, katulad ng mga gulay na pwede kay Winter. Katulad ng kalabasa, broccoli, ayan, carrots, Baguio beans, yan, pwede sa kanya yung mga yan. Ayan, ang aking share ngayong araw na ito guys. Namili lang ako ng mga ulam saglit sa grocery sa mall. Hindi ako nakapunta ng palengke ng mga nakaraan. Ayun, sumaglit na ako sa mall para mabilisan lang din. Tsaka may pasok ang anak ko eh. End ko na rin kagad guys yung aking vlog. Saglit na vlog lang to. Thank you so much for watching guys!